Aries, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay na color green at color blue, mga kulay na magbibigay ng kasiglahan at pagpapayaman ng enerhiya.
Ang iyong mga masuswerteng numero ngayon ay number 17, number 22 at number 36, mga numerong magpapalakas ng iyong determinasyon at magdadala ng mga oportunidad. Tandaan na ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagdadala ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Ang kanyang impluwensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas sa mga pagsubok na iyong haharapin. Ngunit mag-ingat sa zodiac sign na Scorpio, dahil maaaring magbunga ito ng tensyon at di pagkakaunawaan ngayong araw.
Taurus, ngayong araw, ang mga kulay na color green at color red ang magdadala ng swerte sa iyo, mga kulay na nagpapahiwatig ng balanse at kaligayahan sa mga gawain mo.
Ang mga numerong number 14, number 25, at number 10 ay maghahatid ng positibong enerhiya, na magbibigay ng lakas sa iyong mga plano at paninindigan. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magpapalalim sa iyong inspirasyon. At mag-ingat sa mga taong biglaang nagpapakita ng sobrang lamang, lalo na ang lalaking may zodiac sign na Sagittarius.
Gemini, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color red, mga kulay na nagdadala ng saya at kaliwanagan sa iyong araw. Kasabay nito, ang mga numerong number 21, number 14, at number 33 ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Manatiling mapanuri at matalino sa bawat hakbang na iyong tatahakin upang masiguradong dadaloy ang swerte patungo sa iyong landas. Cancer, sa araw na ito, bigyang pansin ang mga kulay na color blue at color yellow, mga kulay na magdadala ng lakas at kasaganaan sa iyong buhay.
Tandaan ang mga numerong number 11, number 20, at number 32 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya at swerte sa iyong mga gawain. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa kanilang presensya, makakamtan mo ang inspirasyon at lakas ng loob na kailangan sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Leo, upang mas palakasin ang iyong swerte, tumuon sa mga kulay na color white at color pink, mga kulay na nagdadala ng positibong enerhiya at pag-asa sa iyong araw. Ang mga numerong number 16, number 21 at number 36 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon upang mas makita mo ang tamang direksyon sa mga sitwasyon mo. Virgo, para mas mapalakas ang iyong swerte, dalhin ang mga kulay na color silver at color blue sa iyong mga gawain, na magdadala ng kalinawan ng isip at kasaganaan. Ang mga numerong number 10, number 27, at number 33 ay maghahatid ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang maghatid ng inspirasyon at paggabay sa iyong bawat hakbang. Libra, upang mapalakas ang swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver at color pink, mga kulay na magdadala ng lakas at kasiglahan. Ang mga numerong number 10, number 28, at number 42 ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon at mga layunin. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na maghahatid sa iyo ng tamang landas at positibong direksyon sa iyong mga plano. Scorpio, upang mapalakas ang iyong swerte, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw, mga kulay na magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 21, number 30, at number 16 ay magdudulot ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas sa iyong mga hakbang.
Sagittarius, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color red, mga kulay na nagdadala ng kaliwanagan at positibong enerhiya. Ang mga numerong number 30, number 9, at number 11 ay maghahatid ng positibong daloy ng enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran at upang magkaroon ng balanseng pananaw. Capricorn, ang mga kulay na color green at color yellow ang magdadala ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay. Tandaan ang mga numerong number 18, number 5, at number 36 dahil maghahatid ito ng swerte at positibong daloy ng enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang kanilang pahiwatig ay magiging gabay sa bawat hakbang na iyong gagawin. Aquarius, ang mga kulay na color red at color yellow ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw, mga kulay na nagpapalakas sa iyong kumpiyansa at kasiglahan. Tandaan ang mga numerong number 31, number 45, at number 6 dahil ang mga ito ang magdadala ng swerte at oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa at lakas sa bawat pagsubok. Pisces, ang mga numerong number 10, number 28, at number 36 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Samahan ang mga numerong ito ng mga kulay na color blue at color red upang masiguro ang balanseng enerhiya at kasiglahan. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanyang presensya ay magdadala ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, at ang kanyang pahiwatig ay maghahatid ng tamang direksyon sa iyong landas.